Siya.
Mhm. Para tayo mga
Alaga niya ngayon tayo magluluto naman. <clears throat> Hindi na puro bisyo, puro inom, tropa. Eh, kailangan natin magluto naman para sa pamilya. Hmm. Yan, ang pagkaganda nito. Tayo ay magluluto. Ang luto natin ngayon ay <clears throat> luluto ay manok. Nalalagyan natin ng kamute. Ngayon, ito ay ating ipipritada. Sabi nila, masarap daw ito. Eh talagang para sa akin ito'y masarap. <clears throat> At saka wala, wala pang nakakaalam ng lutong ito. Ito ay lutong Batangas. Kung magluluto yung mga dayo, yung iba hindi kayang gawin. Dahil kami lang ang pwede magluto ng ganitong napakasarap na luto. <clears throat> Kinamutihang manok. <clears throat> Ah. Tapos lalagyan natin ng tuyo, ganyan. <clears throat> Ah. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang ating paggagayat. Si Missus nagagayat na sibuyas, bawang. Ah. <clears throat> Digana. Ah, pogi natin ngayon. Ah, dahil tayo ay number one pork mustard sa Batangas. Ayun ang hindi nila alam. <clears throat> Tayo ay binabypass lang nila. Pero pwede rin naman natin gawin yun. Hindi lang tayo na kukuha ng mga ibang kwan dyan. <clears throat> Oh, tayo nyo, ang hiwa natin. Oh, ito, napakaganda itong panghalo sa pag-asawa. <clears throat> Kayo ba? Kayo, mga taga-ibang probinsya, nahanas ba kayo maghalo ng balinghoy? Sa Batangas man, balinghoy. Sa Tagalog. Pero ang number one salita sa amin ito, kamute. Ito ho ba kaya niyong iluto sa inyo? Ah, <clears throat> parang hindi. Dahil hindi niyo alam. <clears throat> Pero kami po nagluluto ng ito. Afritada. Lalagyan natin ng sili. Ako, sarap to. Lalo na sa mga <clears throat> panghanda sa mga kasalan, birthdayan. Oh, number one yan. Stop, stop.